Welcome, welcome po sa kusina ng inyong Lola Inday. Ayan, parang magutom mga kaibigan ang hapon. Katatapos ko lang ulit maglaba. Nilabhan ko lahat ng mga dapat ng labhan. Nagtanggal na naman ako ng kortina. Tapos, ayan. Meron na po tayong luto dito. Ayan, oh. Ito po yung aking binilad na kanin. Hindi po ito panis mga kaibigan. Naibilad ko ito ng maayos. Kasi kadalasan di po ba yung iba, panis na ang binibilad. Ako po hindi. Basta gusto ko pong magbilad kahit bagong luto ay ano ko po, ibibilad ko. Ayan po ang ating pop rice. May ibang tawag na naman dito. May ibang tawag dito eh. Ayan po oh. Kailangan po mainit na mainit siya para mabilis po siyang maluto. Tapos yung iba po, para po magdikit-dikit, nagluluto po sila ng ano, ng may asukal. Kami naman po, hindi na namin niluluto sa asukal. Nilalagyan na lang po namin ng asukal na ganito na. Yan o. Yan, haluan na lang ng konting asukal. Tapos, okay na. Parang pinipig lang siya. Yan, sa maliit lang mga kaibigan na kasirola magluto para yung space. Mabilis lang din. Pero pag malaki ang inyong ano, ganito yung salaan, okay lang na mas malaking kaserola. Ako po kasi yung mantika ko po eh kaunti. Pero halos dalawang boteng mantika po yan mga kaibigan ang aking nilagay dyan. Gustong gusto po ito ng aking pamilya itong mga ganito. Eh, nakalimutan ko na nga po ito eh kasi mahigit isang buwan na po ito na pinatuyo ko. Nilagyan ko po nilagay ko lang po dito sa yan, Tupperware na may takip. Na hindi siya ipisin o langgamin. Yan po. Marami-rami na po ito oh. Pag nanonood ka ng TV, maganda rin kukot-kutin ito. Kukot-kukutin yan.
Katatapos ko lang pong maglinis <clears throat> uli, maglaba, para po walang gaanong labahan. Busy po yung ating Lunes ngayong araw. At umuulan-ulan po sa labas. Kahit bagong saing, mga kaibigan, maganda yung ano, yung kanin na buhaghag. Yung hindi malagkit, na kahit bagong saing, pwede nating ibilad. Yung ampaw, ampaw ang tawag ng iba dito. Tapos ilalagay ko yan, mga kaibigan, sa may takip, yung sealed siya na kahit kainin nila, pag kumuha sila, takpang mabuti uli, hindi po sisingaw. Tapos, matagal po yan kung hanggang kailan po mauubos. Pero minsan may mga bahaw talaga ako na inaano. Kasi hindi naman po lahat ay iniluluto ko para sa aming aso na si Impoy. Binibilad ko talaga. Basta maaraw lang, mga kaibigan. Kapag maaraw, wag po tayo magbilad ng hindi maaraw kasi babaho po siya. Pangit. Hindi po natin mapapakinabangan. Kaya dapat pag nagbilad po ng kanin, dapat po araw. Yung maaraw, mainit. Huwag po yung hindi diretso ang init. Kailan ko ba ito binilad? Ano bang buwan ngayon? August na. Nung July. July ko po ito binilad. July 15. Nakakatuwa din po. Ang last na po muna yan at marami nang naluto. Yan. Okay na po yan. Pero minsan kahit walang asukal, masarap din, malinamnam din siya.
Ayan, tapos nilagay ko pa rin dito sa salaan para tumulo pa rin yung mantika. Ayan mga kaibigan, tapos na yan. Tapos, kuha po tayo ng kutsara. Tsaka konting platito. Yan o. Crunchy na crunchy po yan. Maglalagay po tayo dito ng konti sa platito. Yan. Tapos po, lalagyan ko po yan ng konting asukal lang. Konti lang talaga mga kaibigan. Yung tumamis lang. Depende po. Yung mga bata, gusto nila matamis. Yan. Yan, ganyan lang po. Kulit din tong lagayan na to ah. Uy. Yan. Pag hindi kasi nag-fix, ay ako. Diyan na nga lang siya. Yan mga kaibigan. Pwede na pong kainin yan. Nung kami po bata pa eh, gustong gusto ko po yan. Pag nagluluto ang aming nanay. Ayun po, gusto din po ito ng aking mga anak at yung mga anak ko na meron ng mga anak yan, yung mga nanay ng apo ko. Gusto rin po nila ito. Crunchy mga kaibigan. Pero ako mas gusto ko talaga yung walang asukal. Para malinamnam. Yan, subo ko muna mga kaibigan ha.
Sarap po. Nakakagamot ng lungkot sa nanay. <laughs> Pag sinabi ng nanay namin ng araw na gagawa siya ng ampaw, ganyan. Nag-uunahan kaming umuwi ng magkakapatid para hindi nag-aaway-away. Nilalagyan na kami ng nanay namin sa mga kanya-kanya naming lagayan. Tapos pupwesto kami mga kaibigan sa puno ng tambis habang ninanamnam yung lasa ng ano, luto ng nanay. Yan mga kaibigan, hanggang dito na naman po ang ating video. Pangalawang beses ko yata ito na ginawa dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat po uli sa inyo at sa mga hindi pa po nakakapanood nitong aking ginawa. Yung kanin po na hindi panis, ibilad nyo po sa matinding sikat ng araw. Yung manipis na manipis lang para ma-absorb po siya hanggang hapon. Eh, tuyong-tuyo po siya. Tapos, kung hindi pa naman iluluto, ilagay nyo po sa isang lagayan na naka-lock yung ano, pwedeng i-lock yung kanyang takip para hindi po mapasok ng mga insekto. Tapos, pag gusto niyo na pong magluto, yun, yung nakita niyo po kaninang proseso ko, ay painitin po mabuti yung mantika bago po ilagay itong ano. At saka kailangan po maraming mantika para lumulutang po yung ating pritong ampaw. Yan mga kaibigan, ang sarap ng ano, lutong niya. Hanggang dito na lang po mga kaibigan. Sana po ay matuwa kayo dito sa aking nilutong ampaw. Maraming salamat po muli sa inyong panonood. Patuloy po tayong pagpalain at ingatan ng ating Diyos. Ganon din ang ating mga mahal sa buhay at ang ating mga sambahayan. In Jesus' mighty name we pray. Amen.